Ito ako, andito ako ngayon sa eleventh floor, ang, ang taas. Oh. Ano kaya kung una yung ulo ko pagbagsak, mamatay kaya yung kuto ko? O ako ang mamatay? Andito. Anong pangalan ng building nito, ma'am?
Ah, Park Central, sixteenth floor.
Oh, Park Central six Building. Nasa sixteenth floor po ako. For the first time, ngayon lang ako nakaakyat ng pagkataas-taas. Oh. Kasi nagda-drive ako, on-call driver ka nga. Yun. Yes, ma'am?
Ah, baba mo na kaya kasi wala sila change, wala kaming change yet. But
Oh, ah. Sige, ma'am. Thank you, ma'am.
sige po,
Subscribe ka sa akin, ma'am, ha? Andito na ako sa baba, guys. Sa kwan, sa may I T Park. Oh, kanina nasa sixteenth floor ako. Uh, on-call driver lang ako, is uh, one day lang ako nagda-drive kasi yung driver nila absent. Kaya ako muna ang drive. Pero kung tatawagan na ako bukas, oh, napakaswerte ko. Kung absent pa rin yung driver bukas. Pero kung hindi na ako tatawagan, uh, ibig sabihin noon, uh, dumating na yung driver. Kaya hinintay ko lang yung kwan, guys, yung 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 sweldo ko. Bali five hundred lang ako, guys, eh. One day lang ako, guys. Pero kakain ako, guys. Kanina pa ako tanghali nagugutom eh. Kaya ito si seven eleven. Uy, bili ka na ng pagkain para mabarihan.
Ah, okay na, okay na.
Bibili ako ng pagkain.
Pakipirma na lang po.
Ha?
Pakipirma na lang. Ito po, payment.
Ma'am, thank you, ma'am.
Ito, pakipirma na lang po.
Ah.
Thank you po.
Ano, bu bukas may driver na kayo? O.
Uh, may driver.
Sige, ma'am, thank you.
Pero if ever po, may need kami.
Sige, ma'am, thank you very kindly, ma'am. Subscribe, ma'am.
君の虜になってしまえばきっとこの夏
Ah. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Subscribe, ma'am. Hmm. Ah, sige, ma'am.
Thank you po.
Sige, ma'am. Ingat po. Sige, thank you.
Bye.
Alright, guys, ah, binigay na sa akin yung limang daan. One day lang ako. Yun na si Ma'am Claire. Kaya hanggang dito na lang ako, guys. See you in my next vlog. Bye-bye.